Funny videos, mga malalakas ang trip. Trip sa tropa. Ang tropa mong pasaway, pahihirapan kang tunay. Aba, tumakbo ka na.
Ito naman si kuya, biglang lumapit sa kanyang kaibigan na kumakain. Dinakot lahat tapos sinubo. Sinaid pa yung mga kinakain niya. Lakas talaga ng trip mo, kuya.
three hundred I Q trip. Ito naman si kuya, ginamitan ng tako yung mouse. Para daw sakto yung tira niya. Ito naman, nananahimik yung bata, biglang susubuan. Alam naman na bungi, nagalit tuloy. Tingnan mo naman ginawa sa electric fan, oh. Nagprint ng tao, tapos ayun, naihip pag naikot. Ang galing naman ito. Oh, naikot-ikot pa yan. Ito naman ang high-tech ng washing machine. Tingnan mo, bubuksan. Pag inabot mo, may tao pala sa loob. Siya pala ay maglalaba. Yan ba yung tinatawag na manual na washing machine? Op, aba, didipindot din. Wow, op, nagalaw-galaw, inuuga, oh, op, op. Saan ka pa? Oh, ito naman si kuya, napadayo ata sa funhouse. Oh, kukuha yan ng ano, stop toys. Op. Yun, nakuha. Ka makukuha niya kaya yan, malalaglag. Ay, ala, ang daya. Ito naman si kuya, napagtripan yung ano, tindahan ng Apple. Ang gagawin niya dyan, i-alarm niya na six P M lahat ng mga cellphone na naka-display. O yan o. Ang dami pa naman cellphone. Yan na. Hihintayin na lang daw niya mag-alarm.
Three, two, one, go.
Guys, pakinggan nyo to. Nakakatawa.
SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants!
Tingnan mo naman to si kuya. Pupunta sa likod. Oh, hini- hinawakan yung paa. Tapos nung nag-ano siya, kinuha na yung sapatos, yung tsinelas niya. Oh, nitinago niya sa ano, nakasingit na siya tuloy. Ang gulo talaga ng mga pangyayari, hindi ko na alam. Trip sa animals! Tingnan mo naman tong ginawa sa baka, pinakain, may kasamang lemon. Ano kaya reaksyon nito? Oh, oh, ginunguya-nguya. Ayan, naasiman. Wala, naasiman pala. Kawawa. Kawawa naman yung kalabaw na yan. Baka pala. Oh. Wala, nagsorry si kuya. Wala, hindi pinapansin. Ikaw kasi, pinagtitripan mo siya. Huwag ganun. Ang ginawa naman dito sa alagang aso, oh, inaano-ano yung tenga. Ginagawang shotgun. Oh. Oh, ang galing, oh. Naubusan pa ng bala, oh, kung wari, oh.
Oh, ito naman, kabayo naman pinagtripan, oh. Dinikitan ng sticker sa ano, labi, oh. Ayan, oh, nginaw-ngaw tuloy, oh. Ano, hindi maalis, kawawa. Tingnan nyo naman tong ginawa naman sa pusa, oh, ginawang party-party. In fairness guys, tuwan-tuwa rin naman yung pusa. Trip ng animals sa tao! Uy, may baka naglalakad, mabidyohan nga. Ito naman, may pating, parating. Ito naman guys, mga asong malalakas ang trip. Oh, bagong simento, ayaw umalis. Tuwang-tuwa, oh, gustong-gusto niya doon. Oh, hirap tuloy kami. Oh, ito naman yung aso, may skateboard pa, oh. Ihi muna, oh. Humahabol uli, oh. Easy, ang saya ng buhay nito. Ito naman, ang trip na aso, oh, nag-aabang. Oh, ayan na, oh. Oh, panakot. Ito naman yung isa, gustong gusto, nasasarapan dun sa panlinis. Nalilinisan siya, oh. Imbis ng kotse. Ito naman, ang galing mag-skateboard. Skateboard sa dalawang paa, oh. Na-train siya, oh. Enjoy na enjoy siya. Costume trip! Ito naman si Kuya. Idol ata si Doraemon. Nag-effort pa mag-costume. Siyempre, kakantahin niya dyan yung theme song ng Doraemon. Pakinggan nga natin.
だけの世界地図。タケコプター。空を飛んで時を越え。
Ito naman si Jollibee, ang lakas ng trip. Porke malelate na siya, umangkas na lang sa likod na nagmomotor. Huwag ka lang sana <laughs> tumaob. Ang bigat-bigat kasi ng costume mo. Good luck sa'yo, Jollibee. Ito naman, akala ko kung anong karera. Karera pala ng mga na-costume ng dinosaur. Ang cute nila talagang tumakbo. Maano na nileeg. Pinakamalakas ang trip.
Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me
Kung napansin nyo guys, para siya nagwawala. Pero ang totoo, kinakanta niya lang yung bagong kanta.
Make me lose my breath, make me water.
Hindi tuloy alam ng mga tao ang gagawin nila. Nagtingin na na sila doon sa babae.
Ang lakas talaga ng trip ng babaeng yon. Trip sa sarili! Kung wala ka na talagang magawa, itrip mo na lang din ang sarili mo. Tingnan mo yung mga tao na to. Sinubo yun na, yung bulak na lumalaki. Hindi tuloy sila makahinga. Niluluwa-luwa na lang nila. And tuloy, kawawa kayo. Ano kayang tawag sa prutas na yan? Ito ang mas matindi. Imbis na paganon, paganan. Napapasinghot na lang din tuloy ako. Ay salamat sa iyong panonood.